I-surprise ko kaya na Rados ang ibigay ko, no?
No, yari tayo dyan. May balibag sa atin.
Kamusta kayo mga kamorge? Andito kami sa Dangwa dahil meron kami nag-service kanina sa Los Baños, Laguna. Para, oh, gano'n. Di ko matandaan kung doon nga mismo. Nakalimutan ko na. <laughs> Andito ako sa Dangwa. Bibili ko ng bulaklak. Uh, pang surprise ko lang sa asawa ko. Ayun, oh, napaka-sweet kong asawa talaga. Nakakainis.
Wow naman! Wow!
At yun. Wait lang ha, papakita ko sa inyo yung nilalakaran ko. Mm-hmm. Uy, ano kaya? Ano kaya maganda? Oo, wala akong mapili. Yung pinakamahal na bulaklak ang bibili natin.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Dumaan lang kasi kami ng Dangwa para bumili ng bulaklak sila Kuya Japo para sa Valentine's Day. Dahil may flower shop sila, di ba? Yung Model's Flower Shop eh. Parang may type ako ah. Pero <clears throat> alam niyo ba yung ano, blue rose? Pero wala talagang blue rose. Uh, tayo, pero may nakikita akong maganda eh. Wait lang ah, papakita ko sa inyo. Magkano pila nito?
Two fifty.
two fifty. Wala lang ba ako siya natin?
Wala na po.
Okay. <laughs> Ang mahal naman pala ng bulaklak eh. Wait lang, hanap ng iba. Ewan ko ba? Napakakuripot ko pala. Napakarami bumibili ngayon kasi nga magba-Valentine's Day. Ang naisip ko kasi, ang bilhin kay Denise, ano yung parang paper roses na kulay blue. Hindi ko alam kung ano tawag dun eh.
May pero ses.
I-surprise ko kaya na Rados ang ibigay ko, ano?
No, yari tayo dyan. May balibag sa atin.
Ayun, sa mga nanonood, alam nyo ba yung Rados na <laughs> bulaklak? <laughs> Yun na lang gagawin ko, you know? Tingnan natin kung ano magiging reaction ni Denise kung matutuwa siya. Ay, mapakita ko sa inyo kung ano yung Rados na bulaklak.
Sa mga kasama dyan.
Ito, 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 ito yung Rados. Ayan, ayan, yung bulaklak na yan, di ba? Ayan. Yun yung Rados. <laughs> Ang gagawin ko ngayon, bibili ko nun. <laughs> Tapos, ang gagawin natin, pababalutan na lang natin ng ribbon kay, kay Abner, kaya, o kaya kay Onad, ano. Tapos tingnan natin kung ano magiging reaction. Ayun, nakabili na kami ng Rados. At ayun, papakita ko sa inyo yung magiging <laughs> reaction ni Denise. Ayos ba yung Tepo?
Eh, sir. Tuloy, tuloy.
Na kami sa peso. At andito na rin si Onad, yung florista rito sa flower shop. At ayun, pababalutan natin yung binili natin na Rados. At ayun, papakita ko sa inyo yung pagbabalot. Alright, ayos. Ano? Alright. Oh. At ayun, ito na nga, natapos na. Ito na, alright, oh, di ba? <laughs> Rados, bulaklak ng mga patay. Ito nyo naman, kahit sabihin mong bulaklak ng patay ito, pero pag binalot mo ng clip, tapos nilagyan mo pa ng ganyan ribbon, <laughs> parang ang ganda pa rin, di ba?
Game na, bibigay na natin. Ah! Bibigay ako sa'yo.
Bakit? Ba't natatawa ka?
Kasi nga, bulaklak sa patayan, di ba? Akala ko.
Ginawa mo lang to?
Hindi. Di ba? Akala ko mapaprank ko. May camera sa camera.
내 마음은 늘 그대 거였죠. 내 걱정.
O, di ba? Epic fail. <laughs> At ayun, inaasahan ko rin yung ganyang mga reaction ni Denise kasi nga, sa maliit na bagay talaga nasisiyahan siya. Kaya yan, alam nangyari, di ba? <laughs> Pero salamat sa panonood po ninyo. Bye!